Hello beautiful people! For today's video is all about pagpapaganda ng aking lumang sasakyan. Papunta ko ngayon kila Ate Annabelle dahil ang brother niya ang gagawa. Ayan, good afternoon beautiful people. I'm here at Ate Annabelle's place. Ang gagawin ay pakintabin ang harapan. Ayan na. Hi ate! Thank you very much sa recommendation.
Hello. Nakarating ka din.
Sana. Na-change oil na kasi to.
Ah, napa-change oil.
Napalitan na yung spark plug. Oo, kaya pwede na siyang irampa.
Ah.
<laughs>
<laughs> I-check na ni Kuya kasi pati yung kulay. Bibili siya ng ano, pang lagay dyan.
Ng ano? Ah, ayan.
Eh, mga mali ng bili.
Ah, ganun ba?
Oo.
Ayun, kasi ito oh. Bayan, kakakaros. Di ba yung parang ganun, no ba yan nangyari sa atin?
Oo.
May gasgas ang sasakyan. <laughs> Ang ganda natin nila, Diyos ko, oh. Fresh tignan.
Oo nga.
Iyak, te.
Ayan, kuya ko.
Hello! Nice meeting you, kuya. <laughs> Ano, bibigyan kita pambili.
C R ka muna.
Oh, beautiful. It's already one thirty na taga. Ayan, papalit kami ni Ate Annabelle while waiting sa pagpipaint ng harap ng kotse. Pakintabin namin para rumampa ito. Hindi sana ako ng ano.
Ng prutas.
Wala akong boses. Oh my God. Oh, dapat dinala ko yung pagkakataon. Ay, nakakaunan. Ito yung
Marami ka na ba na-upload?
na-like lang. Puro lang ako like. <laughs> Dito tayo sa Prutas.
Dali nga dito ako.
Oh my God. Behind the camera is Ate Anna. <laughs>
<laughs>
Sana maaga-aga tayo matapos. Mga alas kwatro or something.
Maaga naman siguro yan.
Magpapasama ako sa'yo.
Ah, okay, sige.
Ano, punta tayo sa ano, sa Fairview.
Mm, sige lang.
Kunin tayo pianuno. <laughs> Ayan o.
Ah, ito na.
Binibigyan ako. Meron ako na Ito ang sixty. Dalawa yung isa. Ano, ipapaslice na natin yung isa.
Hmm.
Dalawa to. Yung isa yung ano ba prutas mo? Wala na. Melon. Okay, ano ba yan?
Hirap ba yan? Kapit-kapit lang pala dito.
<laughs> Kabisado na nila.
Ang ganda dito. Iikot mo yung video mo naman nila.
Ah.
Ayan no, ang sarap dito, relaxing. Hi, one viewer! Ayan, highway na, going to Binangonan, yung road na yan. Ayan, kila Ate Annabel, hi ate! Si hi to my Facebook Live, o diba? Ayan, te. Okay.
Okay.
Okay, mag-ikot tayo. Mag- ano tayo? Dito na lang tayo. Magaling ko na ito. Wala tayong pera. Hanap ako ng pera. Wala dito ang pera.
Saan napunta?
Sa dalawa.
Pasaway siya.
Ah, ako ang pera. Ano na isa dyan? Alin na yung ano yan? Ito yung masarap. Slice mo. Ito oh, ayan. Ay, dapat magkakaalam matamis yan. Wala lang tayong ice. Pwede pa. Pwede pala lakarin dito yung sports complex.
Oo. Nilalakad ko lang.
Kaso kasi tayo punta kami na first. At kukunin namin yung Kuya Nuno. Kaso ang
Piano no talaga, yung tinapay na piano.
masarap po.
Eh?
Sige na, thank you kay Sharon, kay Ate Bebe. Binigyan niya ako. Nasarapan ako. Siyempre, may ko sa sweets.
Oo. Oo.
Nag-google ako.
Oo.
May Facebook page. Tapos tumawag ako. Sabi, pag ano, pag, pag ito, ito lang kasi. Kaya pero pupunta naman tayo.
Ah.
Hindi na ako magbayad pag tayo.
Oo. Mm.
Ay, paano siya? Patingin daw. Patingin ng laman. Ate, sana masarap.
Mm.
Thank you. Okay. Okay na yan. Kakainin lang namin doon. Magtata... Ay! Tambay kami. Tataranta siya. Hello.
<laughs>
Thank you, thank Dinala para
Dinala ni kuya.
kuya. Hindi ako na po. Ay, ay, sige, tukain mo.
<laughs>
Magulo. Dahil kami mga kabata. Okay.
Salamat, kuya. Okay na.
Natatawa na ako.
Baka naman malusot ka dyan. May balon pala doon?
Ay, saan?
Balon? Ayun. Ayun.
Balon?
Nasa alok. Ayun oh.
Ayun, walang alam.
Hindi ko alam.
Ano? Taga rito si Ate Lian.
<laughs>
Itutok ko doon sa'yo. Ayan, ang balon.
Diyan, banda.
Kaya, araw na ako. Ayan, pwede yung pakintabin kahit lumang sasakyan daw, ano, yan ang ano, resulta ng gawa ni Kuya nung aga-aga ko. Okay, let's eat.
Dito, buti dito mali, mali, malilim lang, oo.
Malilim, di ba? Thank you, ate.
Mainit na kasi dun eh.
Oh. Ah, ganon. Ano, expose sa araw? Okay. Wow, ang, ang sipag naman. Siguro ikaw yan, R J. <laughs> May pakwan kami. Pinapakintab ko lang yung harap ni Hilux kasi parang niliha eh. Hi, may inaanak ni Yumi Chang. Ganda-ganda. Okay, um, it's, kami ay mag-chichicha. Chicha, and then may kasoy, o diba? Ano pa ba? At meron kaming, ah, nagagamit, nakaka, makakain din, chicharon from, ito, chichara from Chowking. <laughs> Okay. Whew! Ang sipag manood. Ikaw siguro yan, R J, no? Ang gulo-gulo ko. Where should I put this one? Yumi! Yan, ang init-init. Yan ang itsura ko, walang tulog. Grabe. Oh, super init. <laughs> Ang pangit ko. <laughs> Walang suklay. Okay, um, yung stand. Init. Ang init today. Hello, Philippines. Super init mo today. Wait lang. Okay. Dito ko ilalagay. Wow, chicharon. Sana, sana may suka kayo, Yumi Chang. Suka, no? Meron? Hindi niya alam. Okay. Paano ba natin to? Nasaan na ang pako mo? Paano ba ito ipapa? Ayun! Very good. Nood lang kayo. Manood lang kayo. Dito na lang sa bag ko. Yan. Kaso hindi pwede. Ang gulo-gulo ko. Later na.
Ito yung before, napakagaspang tingnan. Babalutin mo na siya para hindi madamay ang ibang parts.
For pang sprayer.
Ayan, si kuya nag-start na.
<laughs> Tapos i-spray doon. Ayan, spray ni Kuya.
Habang ginagawa, nag-picture taking muna kami nila ni ate.
Hello, good afternoon.
At sa wakas, natapos din at kumintab na siya.
Hello. Ayan.
Ito na yon, ito na talaga.
Diba? Pinapatuyo na lang ko, kuya. Kumintab na. Patuyuin na lang muna. Oo, hindi kagaya kanina na, diba? Maybe, may before and after. Okay na. At least, may medyo mirror-mirror na. <laughs> O, diba? Med, makintab na, diba? Tingnan mo. Kumintab na ang harap. Sana wag na lihain ulit. May galit kayo sa akin, pinakulang niyo pa ako, mga walang hiya kayo. <laughs> Hi, good evening, beautiful people. We're dropping by. Ano ba ito, Shell?
Dahil ginabi na kami, gusto naming magpalamig dahil pareho kaming inaantok ni ate at pupunta pa kami sa aming happy place.
Push, ate. Push. Going to buy coffee.
So drop by muna kami dito para magkape-kape.
Anong ano? Teka nga. Ano na? We're looking for a hot coffee. So, dito,
Akala ko ba gusto magpalamig, bakit hot coffee ang hinahanap ko?
talaga, ganyan.
Oh my God!
Siya yung coffee.
Oo.
Ang ingay-ingay naman ng kanilang alarm, di naman kami magnanakaw.
Sausage.
Mukha kaming magnanakaw.
Asan yung hot coffee?
Kakatawa lang, my goodness.
Sarap yan, te. Do you have hot coffee?
Hot coffee, ma'am, available po.
Available. Ano bang mga choices of ano?
Ito po, ma'am. Ito.
Can I have? Ayan.
Baliktaran po yan. May mga
Okay. Mamili muna kami.
Sige, ma'am, pili lang po.
Okay. Okay. Stop over here in Shell C. Raimundo. Ayun. Ito yung matapang mo.
Ah, yung binawasan niya.
Magpapagising lang. Okay. Para we have an energy later. Alam na kung saan kami patungo. Then ate. Ate now.
Sabi nila, saan kayo pupunta ma?
<laughs> Okay.
Sarap siya.
Masarap no? Kape, caramel latte, no? But, bakit matabang akin?
<laughs>
Oh my God.
Ito parang matabang lang din.
Marami rin nagtatambay. Pwede rin mag-beer dito.
Mm.
Ayun, no?
Oo.
Alam ko na may new discovered tambayan ako.
<laughs>
<laughs> Medyo malapit lang sa Cambridge. <laughs> Mm. Oh, dahil matamis.
Hmm.
Sa ilalim, no?
Matamis sa'yo?
Oo.
Hindi sa akin nalo ko na dalawang beses na eh. Tama lang.
Ah, matabang ba yan? Baka natamisan mo. Mm, sarap.
Tama lang yung sa
Ayan. Kunyari, arte-arte.
Ay.
Ang oh.